Ikaupat rong Mayo, pildi na po na. Unya, nangayo nagpasaylo. Kung kainom mo ang amahan, madungog ninyo. Rod, pasayloan na kami. Kay kami mga Nograles, kami tanan, mag-Duterte na gyud mi. Kaning akong mga anak, Duterte na gyud ni sila. Gipasaylo ni Digong. Gawas ka gipasaylo, gitagaan pag yung posisyon, katulo gi-appoint si Karlo Nograles. Unya, maone ang iyang ikabalos, walay utang kabubuton, ning tumbling, ning balhin sa pikas. Unya, makaako pagyud og pangatake. Otro po ni si Alag. Kauban na mo ganito, asa man ang nagsugod? Kontraktor sa barangay, di ba? Kontraktor sa city, di man na mahimo konsihal og wa mo kuyog sugkong og wala gi gi-endorse ni Mayor Rudy. Pagkahuman karon kay daghan kay kwartas Tambaloslos og si Bangag ning kuyog dito. Sugod September, halos kada adlaw sige panghatag og akap, sige panghatag og ayuda. Pero ang akong gisulti, ang among gisulti, sulti ni Mayor Baste, sulti namong tanan, dawata ang ayuda, dawata ang akap, kay kana kwarta gikan sa atong buwis, gikan na sa atong hinaguan sa atong bulsa, dawata kay atuan ng kwarta. Daghan kayong namalakpak, daghan siguro nakadawat din eh. Tama lang nga inyong dawaton. Kay kwarta man nato na. Di ba, kada adlaw kitang tanan nagabayad sa atong buwis. Mupalit kag mantika, mupalit kag Coca-Cola, mo patubil kag krudo, gasolina, moadto kas grocery, moadto kas sinihan, nagabayad kita og value added tax, kadalihok nimo babayad kag buwis. Bawio nato kay kwarta nato kana. Dawata ang ilang ayuda, pero ang atong iboto, ang atong konsensya, ang atong kasing-kasing. Duterte! Murag, murag kumbinsido naman mo, mga ampanya pa ba ko? Pero ane, ane, na ako'y gusto istorya ninyo. Kinsa man atong kandidato pagkamayor sa siyudad sa Davao? Duterte!
Si Rody Duterte ang atong kandidato. Kani iklaro nato sa atong mga botante, isangyaw sa mga silingan, iistorya sa inyong mga pamilya nga si Rody Duterte dili disqualified og wala gyud na siya ma-disqualify. Kay mao na ang ilang gikalat karon paggawas nila dito sa kabukiran nga ayaw na niya iboto na si Duterte kay disqualified na. Dili na tinuod kay walay final judgment. Gawas niya na kwalipikado og tanan requisitos pagkamayor. Nahimo na gunot ang mayor. Nahimo pag ginatong presidente. So qualified ang atong kandidato si Rodrigo Roa Duterte pagkamayor. Kagahapon, nanapod sila gipagawas, feedback sa Marilog sako, sa Ayos Buntag. Bisan daw modaog si Duterte, dili daw maproklama kay wala dinhi. Sayop ka na. Kay base sa COMELEC nga rules, kung wala kay disqualif- disqualification, unya ning daog ka sa eleksyon, automatic ka iproklamar sa COMELEC. Matay, tanan klaseng budol, ilan ang gihimo para lang gyud maatik ang tao. Pero magpatunto pa ba ta? Magpaatik pa ba ta? Magpalinla pa ba ta? Tama na tong ilang gihimo atong twenty twenty-two. Dili na ta magpatunto, di na ta magpaatik, no? Ang katawhan, ingon nila, pwede nimo malingla ang tanang katawhan sa pipila kahigayon. Pwede pod nimo linglahon ang pipila ka katawhan sa tanang higayon, apan dili nimo pwede linglahon ang tanang katawhan sa tanang panahon. Kinsa may nagsulti ana, dili na ako original, Abraham Lincoln na. You, you can fool all the people some of the time. You can also fool some of the people all the time, but you cannot fool all the people all the time. Mga kahigalaan, klaro nga ato yung padaugon si Rodrigo Roa Duterte dinhi sa siyudad sa Davao. Kay ngano man, ipakita nato dili lang sa tibuok Davao, sa tibuok Pilipinas ug sa tibuok kalibutan nga bisag wala si Tatay Digong mangampanya dinhi, modaog gihapon og landslide, overwhelming, makabungog nga boto ang ihatag sa mga taga Davao sa atong Mayor Rody Duterte.
Duterte! Duterte! Kinsa ang atong Vice Mayor? Ang atong Vice Mayor, si Baste Duterte, ang atong kasamtamang mayor, mao ang atong padaugon pagka Vice Mayor sa siyudad sa Davao. Duterte! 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 Okay. Unya ang congressman, ay pud ko ninyo kalimte. Kinsay congressman? Ay, salamat. Wa di sila kalimot nako. Kaning, mohisgot lang ko gamay sa akong agi, no? Nakita naman yun yun, nausab ang third District. Sukad paglingkod nako sa two thousand seven, Barangay Hall, covered court, karsada, nasumpay-sumpay nato. Naa pa gyud ko isa nga ikapanghambog nato dinhi sa Tugbok District. Naa tay Davao City U P Sports Complex nga naa dire sa Barangay Bago Zero. For, for the record, for history, sayod ba kamo nga ang katapusang pag-host sa siyudad sa Davao ug palarong pambansa, Mindanao Meet pa kaniadto, nineteen sixty-five. Pero twenty nineteen, namugna og usab, nahimo ang, ang palarong pambansa dinhi sa siyudad sa Davao, dinhi pagyud sa Bago Zero, dinhi sa ato sa ikatulong distrito. So, salamat, salamat. So, Mayor, Vice Mayor, Congressman, arita sa mga konsehales. Bueno, nadungog naman ninyo sila nagsulti. Unya, si Mayor gyud ang mo-endorse sa ila unya og isa-isa. Ako na lang i-mention ang ilang mga pangalan, no? Uh, Richel Susubrado, Potpot Villafuerte, Enzo Villafuerte, Abet Ungab, Petit Principe, uh, Rudy Mande, kana murag si Elias, Mirna Dalo de Ortiz, Bebot Clarion, Abay Bargamento, Jopet Baluran, og si Sweet Advincula. Unya, ang among party list nadungog naman ninyo, P P P Davao gyud ning party list, atong nadungog si Binbin Isidro kaganina. Number two, isa lang atong party list, Partidong Pilipinong Pandaragat. Mabuhay P P P party list, isa lang atong botohan.
<clears throat> Arita sa mga senador. Ang atong senador napulo, ay, tempa, una ko mo, balikan lang akong konsehal, basig makalimot ko. Ang atong konsehal, onse ka buok. Sa onse, walo lang ang inyong pilion. Okay? Walo nga hugpong, no? Onse, walo lang ang iboto kay ug mulampas mo sa walo, mainbalido ang balota. Klaro? Okay, walo. So sa ilang onse, walo ang inyong pilion. Walo ang mudo, mudaog dire, tulo ang mapilde. Pero sige lang, kay basta hugpong ang mudaog, daog lang tagihapon kitang tanan. Okay, arita sa balik ta sa senador. Sa senador, naatay tulo ka naka-Davao, taga Davao nga nanagan. Kinsa maning mga taga Davao nanagan? Pastor Apollo Quiboloy, taga Calinan. No? Pastor Apollo Quiboloy, taga Calinan, number fifty-three. Anong representative si John Escobar. Si John Escobar nga taga Mital, dili day. <laughs> John, Pastor nga John Escobar. <laughs> Ana ang asawa ni John Escobar. <laughs> Dini. Ah, so Pastor Apollo Quiboloy taga Davao, si Senator Bato de la Rosa taga Davao, o si Senator Bong Go taga Davao. Naay tulo ka abogado nga especially endorsed ni President Duterte. Mga bright nga abogado nga dapat padaugon nato didto sa Senado kay mao ni ang motabang aron mapatgang ang impeachment ni V P Sara. So, Senador Rodante Marcoleta. Okay. Bright na. Kauban nako na sa Kongreso. Kauban nako na kanunay. Maayo ng laki. Bright kay nga abogado. Iglesia ni Cristo na siya. Si si Rodante Marcolona, Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez. Si Attorney Vic Rodriguez, mao to siya ganina sa picture. Kauban na mo ni Digong. Kami ang nag-file dito sa Supreme Court kay among gi-question ang budget kay naay daghang tinuntong nga budget. Okay. Unya si Attorney Jimmy Bondoc. Attorney Jimmy Bondoc, usa ka singer, usa ka abogado, bright nga abogado, no? Nag-file po na siya og kaso bahin sa budget didto po na sa ombudsman niya gi-file. Unya napatay upat ka mga kauban sa P D P Laban. P D P Laban, upat na to kauban sa P D P Laban. Uh, Attorney Raul Lambino, Attorney J B Hinlo, Doctor Richard Mata ug si Philip Salvador. So straight ta P D P Laban, napulo ang atong iboto. Kaya? Okay. Okay, mobalik ko dito sa ayuda ug akap.
Kay balo ba mo nga nung wala na kayo project makita? Kay wala kay project makita, karsada wa kayo, road maintenance na lang kay didto ning padungong sa ayuda ug AKAP. Kaning gagmay pa ta, gisultihan naman ta sa kanang mga libro nato. You do not give man a fish, but you teach him how to fish. Di ba? Kay muhatag ayuda, good for one day lang kana. Hatagi og trabaho ang katawhan kay mao nay gikinahanglan sa atong katawhan. Sayod mo, sa sobrang ayuda, way undang sila panghatag sugod last year? Ang kagutom sa Pilipinas, ang data, December twenty twenty-four, twenty-five porsyento ang nagutom. Nakatagamtam og tagu-, kagutom. Marso twenty twenty-five, ningsaka og twenty-seven porsyento ang nakatagamtam og kagutom sa nasod sa Pilipinas. Grabe gyud didto sa Visayas. Tibuok Visayas, thirty-three percent ang nakatagamtam og gutom. Mao yun ang bisan unsaon og kampanya sa Alliance, Alkansya o Alyansa. Dito, bisan unsaon nila kampanya, musinggit gyud ang tao, Duterte, Duterte. Mga kaigalaan, walay epekto ang ayuda sa ekonomiya. Sayang kaayo, dawata na lang ninyo na, kay naa naman, sayang. Ang latest figure, sesenta y tres porsyento ka mga Pilipino pobre. So kaluoy gyud. Wa, ani mga na. Pila ka bilyon ang ilang ibutang sa ayuda, pila sa AKAP. Kung ako'y pangutanon, one billion lang, Metro Davao Authority. one billion lang, high priority bus system. Daghan ang makatrabaho, daghan og study. Musulod ang JICA, musulod ang A D B, musulod ang I M F World Bank kung naa kay Metro Davao Authority. Pero mas gusto nila ang ayuda kay gusto nila busugon ang tao para sa ilaha lang magsalig, muratag makalilimos nga pareho sa ilang gihimo sa ilang mga lugar. Dili ta ingon ana kay ang mga taga Davao bright. Ang mga taba, taga Davao bright, tama ta tong nabudol tag kausa, dawata ang tanan nilang ayuda, dawata ang tanan nilang kwarta, dayu, dawata ang tanan nilang bugas, apan ang atong iboto, ang atong kasing-kasing, ang atong konsensya, straight Rody Duterte team, kitang tanan.
Duterte! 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 Okay, katapusan. Gusto man ka nato mudaog si Rody Duterte og tanan niyang kandidato. Murag di kusog kayo. Gusto nako, gusto ba nato mudaog si Rody Duterte og tanan kandidato? Ah, okay, kinahanglan dili ta matikas. Kay ang kalaban tikasan. Basta traidor gani, tikasan gyud na. Mao na ingon ako, ayaw gyud mo boto sa mga kandidato ni Tambaloslos kay kanang moboto sa kandidato ni Tambaloslos, otro pong Tambaloslos. Dili ta magpatikas. Okay, naa ako'y na istorya nga abogado nga bright, kabisado niya ang sa eleksyon. Insa nga, ang pangutana nako, unsa man paagi para di mi matikas sa Davao? Insa, kung ang inyong buhaton para dili matikas, pamoto gyud mong tanan. Mamoto kitang tanan, dili lang eighty, ninety, kung pwede one hundred percent. Sultihi ang mga silingan, sultihi ang tanan paryente, mamoto kitang tanan karong Mayo dose. Ang explanation ane, kung gamay ra ang mamoto, thirty, forty porsyento lang, pwede tikason tong wala na moto. Moto idungag. Pero kung kitang tanan mamoto, ninety percent sa ato dire sa Tugbok District, mamoto mong tanan, ten porsyento na lang ang pwedeng la tikason. So kanang ten porsyento bisag tuka, tikason, di gyud na makaapas sa boto nato. Okay, so gipangga man ka nato si Tatay Digong. Gipangga man ka nato ang hugpong sa taong lungsod. O dili ta mosugot nga matikas ta, mamoto kitang tanan. Okay, usbon lang nako. For Mayor Rody Duterte, for Vice Mayor Baste Duterte, for Congressman Isidro Ungab, ang atong mga konsehales, na-mention na nato, ang atong mga senadores, Estreta, P D P Laban, o waylain atong party list, isa lang P P P. So, daghang salamat, maayong gabi sa tanan, Mayo dose, ayaw kalimot, pagboto og sayo, boto na to straight Duterte candidates tanan atong iboto. Salamat ug maayong gabi sa tanan.
Daghan kayong salamat sa mga sa mga higala numero singko si mga balota pagka-Congressman Isidro Sid Ungab!
Atong paglaom.